Tingnan mo muna yan.
Uy! <laughs> Kaya pala kayo may pa-video? Kakaloka! Wait lang! Hoy! Ay, wala, walang titingin.
Iiyak na yan.
Kaya nga iyak.
Aktres na si Julia Montes hindi naitago ang tuwa at kilig matapos surpresahin ni Coco Martin ng isang bouquet of flowers. Nito nga lamang linggo ng gabi, July seven ay nanalo bilang Best Actress si Julia Montes sa seventh Eddys Award Night twenty twenty-four. Tumanggap nga siya ng parangal sa kanyang natatanging pagganap sa kanilang movie ni Alden Richards na Five Break Up and a Romance. Samantala, bago pa man nga ang awards night ay kinakiligan naman ng maraming netizens ang naging surprise ni Coco Martin para kay Julia Montes na isang bouquet of flowers bilang pa-congratulatory gift niya dito. Sa isang Facebook video ay mapapanood natin na tila nagulat at hindi nga naitago ni Julia Montes ang kanyang kilig matapos magpadala si Coco Martin ng isang bouquet of flowers sa kanya. Mapapanood din sa video na maging ang iilang miyembro ng kanyang team ay hindi din napigilan ang kiligin at naghihiyawan pa ang mga ito habang tinutukso siya. Narito ang buong video, panuorin natin.
Yes, teacher.
Bebe! Bebe! Bebe!
Tingnan mo muna yan.
Uy! Kaya pala kayo may pa-video? Kakaloka! Wait lang! Hoy! Ay, wala, walang titingin.
Iiyak na yan.
Kaya nga iyakin pa naman.
Uy, ba't tumatalikod ka?
Di niyo mababasa.
Ano ba yun? Ay! Ay! Ano natin? Picturean.
Sorry, Justine. <laughs>
Picture ka! Ay, picture ka!
Ay, ay, ay. Wait lang. Mas maganda ako kay Justine ngayon.
Mm-mm.
Wait lang, hindi ako kasya.
Tingnan mo muna yan.
Uy! <laughs> Kaya pala kayo may pa-video? Kakaloka! Wait lang! Hoy!
Ay, hindi ko... Wala, walang titingin. Charot.
Iiyak na yan.
Kaya nga iyakin pa naman.
Uy, ba't tumatalikod ka?
Di nyo mababasa.
<laughs> Ano ba yun? Ay! Ano natin? Picturean.
Sorry, Justine. <laughs> Charot.
Picture ka!
Picture ka!
I-picture ka!
Ay, ay, ay. Wait lang. Mas maganda ako kay Justine. Sa lahat-lahat po ng naniniwala, gusto ko lang pong pasalamatan kung kanino po ako nagsimula. Kay Tita Lulu, kay Tito Jake. Ngayon lang po ako makakapagpasalamat sa inyo. Um, kay Direk Bobot, sa Goin' Bulilit, kayo po ang unang nagbigay sa akin ng oportunidad na magkaroon ng mainstay show na hindi na ako papalitan kapag nasa set. Um, Mister M, ang lagi pong naniniwala rin sa akin at syempre hindi ko pa rin po makakalimutan si Sir Deo sa lahat po ng roles na binibigay niya po sa akin. First adult roles na um, serious roles na binigay niya po, siya po ang unang naniniwala sa akin at syempre po sa aming bosses sa A B S C B N, C B B, maraming maraming salamat po. At sa mga hindi ko pa po napasalamatan, pasensya na po, pero bukod um, mula po sa aking puso, maraming maraming salamat. At sa pamilya ko, mahal na mahal ko kayo ulit. Maraming salamat po.